Hello, good morning. Uh, bago ko umpisa ng video ito ay kape muna tayo. Uh, bago nga lahat, pa-shoutout pala kay Ram Quezon at saka sa kanyang baby na si Clarice. At saka, pa-shoutout na rin kay Sir Attorney Adrian Yap. Yes, sir. Ayos ka lang dyan. Ah, ang video natin ngayon. Ang video natin ngayon ay tungkol dito sa ating hub. Hub na lumuluwag ang bearing. Ayan. Ayan. Tuturo ko sa inyo kung paano maglagay ng angkop o tamang paglagay dito para ito ay sumikip. Na hindi ito pang uh, ano lang, pansamantala lamang. Ang gagawin ko dito ay pang matagalan na. Panoorin nyo ito. Mapapansin nyo itong bearing na to, ito. Maluwag, diba? Yan. Yan, maluwag siya. Ngayon, maraming kapaparaanan na pwede pasikipin ito. Mayroong ano, mayroong iba, winiweldingan nila ito. Ayan. Winiweldingan nila. Kaya lang, ang disadvantage ng winiweldingan, hindi siya papantay rito. Minsan tabingi. Kaya yung hub mo, talon-talon din. Yung, yung iba, yero. Uh, ang yero naman ay madulas yun. Ma mabilis siya lumuwag. Yung iba naman ay maong. Ang maong naman, okay rin naman ang maong, pero yun ay mabilis din ma malumuwag kasi nabubulok yun. Ngayon, ang ituturo ko sa inyo ay ito ang gagamitin natin. Itong gagamitin natin. Ito ay SHIMBRASS. Uh, ito ay subok ko ng gamit ito. Kasi nung una, nung una ko itong nakita ay sa ano, nung gumawa kami ng sasakyan, yung pang four wheels. Ito yung ginamit. Ang pinanggamitan pa noon nasa connecting rod. Ay mas mabigat ang ano noon, dinadrive noon dahil nga four wheels yun. Ngayon, nai-apply ko dito sa may hub na to, sa bearingan na nga. Umokay siya. Kaya ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano ang tamang paglagay. Okay. Tamang paglagay nito. Napa, hindi lang pang samantala, kundi ito ay pang matagalan. Umpisa na natin. Ngayon, susukatin mo ito. Sukatin mo ito. O, dito, dito na lang tayo magsukat sa bearing. Sukatin natin to.
Ngayon, pag nasukat na nito, pantay na dito, susukatin naman natin yung lapad. Yun. Kailangan lapad nito ay hindi siya kapares dito. Medyo lumaki lang siya ng konti. Yan, yan. Hali mga ganyan. Okay, ngayon, uh, okay na. Medyo lagpas lang siya ng ano sa may bearingan. O, di ba napapansin nyo ang, ang entrada nito masikip? Tingnan nyo maigi. Pagdating dito, masikip, medyo masikip siya. Kailangan mo siya pang pukpukin. O, pagdating naman sa loob, sobrang luwag. Pagdating dito sa may entrada ay medyo masikip. Ngayon ang gagawin natin, kukuha tayo ng uh, liha. Itong liha. Yan. Kahit maliit na liha lang. Itong entrada ay lilihahin. Yan. Huwag yung pina, yung tinatamaan ng bearing kasi baka lalo lumuwag. Itong entrada lang. Yan. Kaya napapansin mo, medyo mataas itong entrada. Kaya tatanggalin mo yung entrada. Dahil yan ang sasagabal pag pinasok mo yung bearing mamaya.
Kailangan pag ano mo, wala siyang sagabal. O, katulad nito, ayos na. Ay, kunti pa. May kunti siyang sagabal. Ayun. Ayun. Kasi pasok natin to. Kailangan, bago mo ipasok tong bearing, sukatin mo itong pinaka-adjust, adjuster. Ano pala, spacer niya. Kailangan pantay dito. Mapapansin mo naman dito sa may pinakahangganan na to, kailangan pantay yung, oh, pantay yung pinaka-spacer. Hindi pwedeng mababa itong spacer kaysa dyan kasi masisira rin itong bearing. Gawin natin. Ito na yung kaninang SHIMBRASS. Itong SHIMBRASS na to ay gawa to sa hardened na ano, matigas na yero. Yung, pero ito ay gamit talaga pang bearing. Ito ay mabibili sa mga auto supply na mga malalaking auto supply. Bihira ka lang makakita dito sa mga motor, motorcycle parts, sa mga gumagawa ng mga motorsiklo. Bihira lang ito. Mabibili mo ito sa talagang auto supply na pang four wheels. Ayun. Ngayon ang gagawin natin, bago natin ikabit to, ay guguntingan natin. Ayan. Ito matigas na ano to eh. Ito. Ang gagawin natin, itutupi natin to. Ito. Tapos itong ginunting, itutupi mo siya dito. Ay.
Ayun, okay na. Kailangan naka, nakasangga sa dyan. Ayun. Ngayon, pag ang bearing, ah, kailangan naka saktong-sakto, kailangan pantay eh. At saka ang advice ko sa inyo, pag nagkabit kayo ng bearing, ang kukunin nyo original. Original na. Malalaman mo naman ang original eh. Kasi katulad nito, ano, na, Nashi, Nashi ito eh. Nachi. Lagyan natin ng okay, langis. Saka na natin lagyan ng grasa. Okay, ayan. Ayan, katulad niya, kailangan pantay. Para pag uh, ito na lang gagamitin natin. Diba masikip? Ayan, so sikip na niyan. Ayan siya, di ba? Oh, ayan siya. Ito kailangan pag na ano, tatanggalin mo. Tatanggalin natin. Itong mga naiwan.
E, tanggalin mo yung mga napuputol na yan. Kasi yan, pag yan ay pumasok yan sa bearing, sigurado ako masisira na yung bearing. Okay. Kailangan siguraduhin natin na mahigpit talaga. Baka dito. Ayun, masikip. Ayun, masikip. Yun, okay na. Ito, okay na siya. Yun lang. Yun lang pagkakabit niyan. Na pang, ah, sigurado ako sa inyo na magagamit niyo itong matagal. Kasi itong, itong hub ko, matagal ko nang gamit to. Bali, ito yung pinaka-original ko pang hub. Ginamit ko ito nung uh, umpisa yung motor ko ay twenty oh two. Napa, napalitan ko lang ito nung two thousand nineteen. Kaya ko lang ginawa, gina, ginawa ito dahil balak ko rin, balak ko rin siya uling gamitin. Sayang rin naman. Ah, antigo na tong hub na to eh. Bali ito, hindi na siya original ito. Pero nung kinabit ko ito nung ano pa eh, two thousand four yata. Tingnan natin. Ayun, itong ano.
two thousand four ko ito kinabit. Tingnan natin lang ko. Ayun, ayun ang picture. Ayan. two thousand four. Tsaka ang hub na to ay two thousand, two thousand two. Stock pa to ng hub ko. two thousand two hanggang two thousand nineteen. Ayun, ilang taon yun bago ko napalitan tong hub na to. Ayan lang. Salamat sa mga sa nanood at saka salamat. At salamat po sa mga sumuporta sa channel na to. Paalam.